Hmm. Go! Hmm, ang kapal na snow na dito sa amin. Tutut, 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 tutut. Ayan. Grabe.
Sprawdź, bo podobno jest wygrane to.
Ano si Lucas?
Żebym się nie przewrócił.
Nie. Nie, bo zapraszają, ciągle zapraszają kogoś.
O.
O, jak sąsiady grają. Dobry wieczór.
Dobra, <laughs> Nie, nic.
Wygrali coś?
Wait!
Patrz.
Wait for me.
Okej.
I play something.
New number?
No.
Different. Mm,
No see.
No, no, same.
A co tam, wygrywasz, wygrywasz coś?
Niekiedy się wygra. Pora do czasu. Ale ile się włoży, to się tego nie liczy.
A.
Wow, and one seed. There. There. May snow. Grabe. Alam nyo ba guys, yung pagpasok ng year two thousand twenty-five dito sa Poland is maraming nade-deport ngayon. So, new year na new year, maraming nade-deport kasi nga, ang mga pulis ngayon is nag-house to house na sila. So, maraming mga iba't ibang lahi. So, wala pa naman ako nabalita ang Pinoy, pero sa iba't ibang lahi meron. Na-deport sila kasi na-surprise visit sila ng ano, ng mga pulis sa mga bahay nila, sa mga accommodation nila. So, nakakaawa lang kasi yung ibang lahi is Indian, Indonesian lang naman yun nung nabalitaan ko kasi mga naging kaibigan ko sila. Sila mismo yung nagsabi sa akin na uuwi na nga daw sila sa lugar nila. So, ang dahilan kung bakit sila na-deport is kasi nga two years nang mahigit wala pa silang T R C. At ang dahilan ho nun is yung gawa ng paglipat-lipat nila ng trabaho dito sa Poland. Yung talon sila ng talon, lipat ng lipat, hindi sila na napipirmi sa isang employer or agency. Yun ang problema.
Kaya, kung kayo guys pupunta dito sa Poland, um, sikapin nyo munang mag-ano, mag, magpumirmi sa isang employer, sa isang trabaho para magka-T R C kayo. Para maiwasan natin yung mga ganong sis-, sistema o sis-, sitwasyon kasi ang hirap naman yung madideport ka, nandito ka na sa Poland. Kasi sa totoo lang guys, napakahigpit na ngayon dito sa Poland, kaya mag-ingat-ingat po tayo. So, hindi naman natin alam kung kailan tayo mache-check. Actually, may mga kaibigan din akong gano'n ang sitwasyon ngayon. So, hindi ko rin alam kung ano maging sitwasyon nila kapag na-check sila ng mga pulis. Wala naman din ako magagawa kapag nahuli sila ng pulis, syempre. Pero, alam nyo ba guys, yung mga Pilipino, matatalino yan. Meron din naman ako mga kaibigan na, na binigyan na sila ng seven days para ma-deport or para umuwi ng Pilipinas. So, ang ginawa nila is, ang ginawa nila is tumalon sila sa ibang lugar. Kaso nga lang yun guys, is very risky. Sugal po yun. Pero sa awa naman ng Diyos, hindi naman sila na-check sa mga border. So nakalusot silang lahat. Nakarating sila ng Italy, Spain, at saka, uh, Paris yon. Mga nakatalon sila doon. So nasave nila yung, yung buhay <laughs> nila. Kasi ba't ka naman isikapin ma-deport kasi ang hirap. Gumastos ka ng malaki para pumunta dito tapos, uh, madideport ka lang. So nakakaawa din yung mga kababayan natin na nadideport. So sa mga kababayan ko na nandito sa Poland at mga illegal pa ang mga papel or expired, expired na ang mga visa at wala pang T R C, uh, mag-ingat po tayo kasi anytime soon baka pwede kayong ma-check sa panahon ngayon kasi lalong humigpit, humigpit ngayon year two thousand twenty-five. So akalain nyo, pagpasok pa lang ng taon, uh, nagche-check na yung mga pulis. Hindi man lang <laughs> nagpaliban sa holiday. So, yun lang guys, at mm, Happy New Year po sa ating lahat. Uh, um, sana maganda maging pasok ng mga ng year two thousand twenty-five sa ating lahat. Kasi ako, uh, naging maganda yung memory ko sa two thousand twenty-four gawa ng aking anak. Uh, yan, ang magandang blessing sa akin yung baby ko. So sana kayo din, mas marami pang blessing ang dumating sa inyo dito sa Poland. At uh, sana po is um, gabayan kayo ni Lord pagdating nyo dito at yung mga nandito pang mga kababayan natin sa Poland. So lang guys, God bless us all po. Bye!